Ang mga ipapakita ko po ng mga current events or senyales ay hindi ko tinuturing na confirmation ng rapture. Ito ay bahagi lamang ng ating masayang pag-aaral at pag-aanalisa sa mga propesiya at mga mahalagang pangyayari sa ating mundo. Dahil tulad po ninyo, ako po ay nasasabik na din sa muling pagparito ng ating mahal na Panginoong Hesus. Nasa inyo pa din po kung ano ang inyong magiging konklusyon at paniniwala sa mga bagay na aking ibabahagi sa video na ito. Kagaya po ng sinabi ko sa inyo sa ating nakaraang video, naniniwala po ako sa sinasabi ng ating Panginoong Hesus na walang makakaalam ng eksaktong araw at oras ng kaniyang pagbabalik at hindi ukol sa atin ang pagkaalam ng mga panahon na itinakda ng Ama sa kaniyang sariling pamahalaan. Subalit sinasabi din po sa Biblia na makikita daw natin ito kapag ito ay papalapit na. Ang sabi nga dun sa quote natin ng nakaraan, we cannot know the day or the hour, but we can see the day approaching. Kaya marami ngayon ang naniniwala na ang nangyayari ngayon sa ating mundo ay mga senyales na nalalapit na nga ang pagdating ni Jesus. Ngayon, ano-ano ba ang mga senyales na ito na pinaniniwalaan ng maraming Kristiyano ngayon kung bakit posible daw na mangyari ang rapture ngayong taon? At ang ilan ay sinasabi na ang mga senyales o paparating na mga pangyayari daw na ito ay confirmation na mangyayari na ang rapture. Una ay ang Feast of Trumpets o tinatawag na Rosh Hashanah or Yom Teruah na ipinagdiwang nitong nakaraang September fifteen hanggang September seventeen. Ang paniniwalang ito ay nagmula sa Seven Feast of the Lord Prophecy sa unang bahagi na tinatawag na The Spring Feast ay natupad sa unang pagparito ng Panginoong Hesus. Ito ay ang mga sumusunod. Una ay ang Passover na kung saan ito din ang araw na pinako si Jesus. Ikalawa ay ang The Feast of Unleavened Bread na natupad sa burial ni Jesus. Ikatlo, ang Feast of First Fruits na natupad sa muling pagkabuhay ni Jesus. Ikaapat ay ang Pentecost na natupad sa pagdating ng Banal na Espiritu. Ang ikalawang bahagi nito ay ang The Fall Feast na kung saan ang ikalimang feast or the Feast of Trumpet ay inaasahang araw ng rapture. Dahil maraming Bible scholars ang naniniwala, ultimo mga Christian Jews ay naniniwalang ang trumpet na ito ang binabanggit ni Apostol Pablo nang ipahayag niya ang patungkol sa rapture. Basahin natin ang First Corinthians chapter fifteen verse fifty-one to fifty-two. Isang hiwaga ang sinasabi ko sa inyo, hindi lahat tayo'y mamamatay, ngunit lahat tayo'y babaguhin sa isang sandali, sa isang kisap mata, kasabay ng huling pag-iihip ng trompeta, sapagkat sa pagtunog ng trompeta, ang mga patay ay muling bubuhayin at di na muling mamamatay. Babaguhin tayong lahat. Subalit, ngayong araw po ay September eighteen na, so malinaw na hindi po nangyari ang inaasahang rapture ngayong taon na naka-anchor dito sa Feast of Trumpet.
Ang ikalawang event umano na nagpatibay dito ay ang twenty twenty-three S D G Summit na magaganap ngayong araw pagkatapos ng Feast of Trumpets, September eighteen to nineteen. Pinaniniwalaan ng maraming Kristiyano na ang meeting na ito ang confirmation ng seven years covenant ng Antikristo dahil ang kasunduang ito ay tatagal hanggang twenty thirty o seven years, katulad ng nasa propesiya ni Propeta Daniel. At pagtitibayin niya ang tipan sa marami sa isang sanglinggo, at sa kalahati ng sanglinggo ay kaniyang ipatitigil ang hain at ang alay, at sa pakpak ng mga kasuklam-suklam ay paroroon ang isang maninira at hanggang sa wakas, at pagkapasiya ay mabubuhos ang puot sa maninira. Bukod dito ay may lumalabas ngayon na teorya na tinatawag nilang Revelation twelve sign. At ang isang dakilang tanda ay nakita sa langit, isang babae na nararamtan ng araw at ang buwan ay nasa ilalim ng kaniyang mga paa. At sa kaniyang ulo ay may isang putong na labing dalawang bituin, at siya ay nagdadalang tao, at siya ay sumisigaw na nagdaramdam sa panganganak at sa hirap upang manganak. Ito umano ay greatest cosmic coincidence dahil ayon sa mga nag-aaral ng astronomy, ito ay magaganap ngayong September twenty twenty-three. Hindi ko na masyadong elaborate ang tungkol sa mga comets na ito, pero marami ang naniniwala na isa umano ito sa confirmation ng September Rapture. Bukod dito, mayroon din daw sinasabi ang Biblia na posible umano natin malaman ang panahon na darating ang Panginoon. Basahin natin ang sinasabi sa Pahayag, chapter three verse three. Alalahanin mo nga kung paanong iyong tinanggap at narinig at ito'y tuparin mo at magsisi ka. Kaya't kung hindi ka magpupuyat ay paririan akong gaya ng magnanakaw at hindi mo malalaman kung anong panahon paririan ako sa iyo. Focus tayo dun sa sinasabing kung hindi ka magpupayat, hindi mo malalaman kung anong panahon paririyan ako. So ibig sabihin na kapag nagpuyat ka naman, malalaman mo ang panahon ng kanyang pagdating. Totoong hindi natin kayang alamin ang eksaktong araw at oras, pero posibleng makita na papalapit na at malaman ang panahon. So ano ba ang ibig sabihin na magpuyat ka para malaman natin ang panahon ng kanyang pagdating? Ibig sabihin nito mga kapatid na literal mo daw inaalam ang panahon. So ang tanong, paano natin ito malalaman? May sinabi din ba ang Biblia na clue? Or may sinabi ba ang Biblia na makatutulong sa atin para malaman natin ang panahon ng pagbabalik ni Jesus? Ayon sa mga Bible scholars ngayon na nag-aaral ng Endtime, it takes two thousand years umano bago tuluyang i-revive ng Diyos ang bansang Israel. Ito ay mababasa natin sa Hosea six two. After two days will He revive us. In the third day He will raise us up and we shall live in His sight. Ang context ng Hosea chapter six ay tumutukoy sa restoration ng bansang Israel sa mga huling araw. Alam naman natin na nireject ng Israel ang kanilang Mesaya two thousand years ago, at dahil dito ay nagkawatak-watak ang bansang Israel at sila ay nagkalat sa iba't ibang bahagi ng mundo mula nang sirain ng Roma ang templo noong seventy A D at nagsimula lamang maging bansa muli ang Israel noong May fourteen, nineteen forty-eight pagkatapos ng World War Two.
At sa kasalukuyan, unti-unti pa rin nagsisibalik ang anak ni Israel sa kanilang bansa. At gaya ng binasa natin sa Hosea, God will revive them in two days. So ano ba yung two days na binabanggit dito? Maraming Bible scholars ang naniniwala ngayon na ang tinutukoy na two days dito ay hindi literal na forty-eight hours, kundi two thousand years. Dahil imposible umano na ma-restore or ma-revive ang isang bansa sa loob lamang ng dalawang araw. So paano naging posible na two days ang restoration ng bansang Israel? Ito ay dahil ang two days umano na binabanggit dito ay sa perspective ng ating Diyos. Basahin natin ang sinasabi sa Second Peter three eight. Datapwat huwag ninyong kalimutan mga kapatid ang isang bagay na ito, na ang isang araw sa Panginoon ay katulad ng isang libong taon at ang isang libong taon ay katulad ng isang araw. Ito ang pundasyon ngayon ng karamihan ng mga Kristiyanong naniniwala na ang Panginoong Hesus ay babalik sa ating henerasyon, at naniniwala sila na ang two thousand years na ito ay mula nang mamatay ang ating Panginoong Hesus sa krus. Ngayon, kung i-google natin kung kailan namatay ang ating Panginoon, ito ang ating makikita. So thirty to thirty-three A D. Pero kung babasahin natin mabuti, sinasabi na majority umano ng Bible scholars ay naniniwala na ito daw ay nangyari sa taong thirty A D. So kung i-add natin ang two thousand years sa thirty, ang lalabas na taon ay twenty thirty. At ang paniniwala din ng majority ng mga Kristiyano na ang rapture ay mangyayari bago ang seven years tribulation. So kung i-minus natin ang seven years sa twenty thirty, ang lalabas na taon ng rapture ay twenty twenty-three. At kung ang Panginoong Hesus ay namatay noong thirty-three A D, posible umano na ang rapture ay sa twenty twenty-six. Ngayon, ano ba ang inyong opinion sa mga bagay na ito?
Well, at the same time, if that is true,
Nasasabi nyo rin ba na ito ay confirmation talaga mula sa Diyos? Bilang konklusyon sa mga bagay na ito, naniniwala po ako na hindi pa rin natin dapat sabihin na ito ay confirmation ng rapture. Oo, posible nga na ito ay mangyari ngayong September, pero posible din namang hindi. Pero isa ang sigurado na hindi natin kayang sabihin kung ano ang eksaktong mangyayari sa ating hinaharap. Pero kung ito ay mangyayari na, much better, hindi po ba? Sabi nga, the earlier, the better. Kasi halos lahat naman tayo naghihintay ng ikalawang pagbabalik ng ating Panginoon. Malaman man po natin o hindi ang eksaktong araw ng pagbabalik ng Panginoong Hesus, ang pinakamahalaga po ay ang kasiguraduhan ng ating kaligtasan na matatagpuan lamang po natin sa ating Panginoong Hesus dahil siya mismo ang nagsabi na siya lamang ang daan papunta sa Ama kung tayo ay nananampalataya sa Kanya. Salamat po sa muling pagsama sa akin sa masayang pag-aaral na ito. Hanggang sa muli po, magkita-kita po tayo. God bless po at all glory to Jesus.